Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging sentro ng intriga si Christian Albert Xian Gaza matapos maglabas ng blind item laban umano sa isang miyembro ng sikat na P-pop girl group na BINI. Sa kanyang kontrobersyal na post, sinabi ni Gaza, "Mga Gen Z, okay lang makipagkantutan as long as gumagamit kayo palagi ng kondom upang hindi makabuo. Lalong-lalo na doon sa isang member ng BINI na sobrang palaiyot.” Bagamat walang pinangalanan, agad itong naging mainit na usapin online. Umulan ng reaksyon mula sa mga fans at netizens, may mga naniwala. Ngunit marami rin ang bumatikos kay Gaza at sinabing paninira lang umano ito. Sa mga Facebook at Reddit thread, ipinunto ng ilang netizens na delikado ang ganitong pahayag dahil nakakasira ng reputasyon at maaaring humantong sa kaso kung walang matibay na ebidensya. Gayunpaman, may ilan pa ring nagtataka kung sino ang tinutukoy sa post ni Gaza. Sino kaya ang pinatatamaan sa blind item na ito? At maglalabas kaya ng pahayag ang BINI para tapusin ang kontrobersya?